So, shout out dyan sa mga subscriber natin. Coffee break muna tayo. Dito muna tayo sa labas, pangin-hangin eh. Break time na natin. Eh, relax-relax muna tayo. Kaya sa loob, masyadong malamig. Masakit na sa tiyan yung lamig. So, nga pala, no? So, kailan kaya tayo dito ma-monetize sa ano, sa YouTube? Pagkatagal man. Grabe na yung ano natin. Pagtiyaga, pag-upload ng mga video para lang dumami yung views natin sa YouTube. Pero hanggang ngayon wala pa tayong na-unlock kahit 3 million. Tsaka yung public watch hour na 3,000. Tsaka yung public watch hour na isa pa, yung 4,000. So mukhang wala tayong pag-asa para ma-monetize, no? Pero tiyaga-tiyagaan lang muna natin. Kasi ito nga, naka-duty tayo. Ang hirap naman gumawa ng content, no? At hindi naman talaga napakaganda ng mga content na inilalabas natin. Kaya kunti lang talaga yung views natin dyan. At saka pagdating dyan sa mga views na yan, so mabuti nga may mga viewers pa na sinusuportahan tayo. So kaya todo bigay tayo ng pasasalamat sa kanila kung sakali man na ma-monetize tayo sa YouTube, no, balang araw, no. So siguro kahit papaano makatulong naman tayo sa kanila kahit konti. So itong pagbablog ko sa YouTube, no, hindi lang naman to para sa akin, kundi para din sa mga nagsuporta sa pagbablog natin dito sa YouTube. Lalo-lalo na doon sa mga nagsuporta sa akin sa YouTube channel ko, no, na BOSSREX TV. So hangad ko rin na makatulong sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi ko naman kaya abutin o ma-unlock yung mga requirements dito ni YouTube sa pagbablog natin na sobrang laki, no? Ilang public watch area ng hinihingi dyan, 3,000 at saka 4,000. At saka 3 million na public short views. At saka pagkatapos nun, yung 10 million. Kababayan ko, taga Masbate. Tsaka yung tawag pa nito, subscriber natin, 2K pa lang naman. At saka di pa naman talaga tayo malaki. Tsaka di pa naman tayo talaga gaano kilala dito sa mundo ng social media, no, sa YouTube, no. Kaya ang magagawa lang muna natin dito ay mag-upload ng mga video na kahit hindi talaga siya sobrang kagandahan at hindi panoorin ng mga viewers kung sino man yung mga subscriber natin dyan. So kahit pa paano may video tayo na inilalabas. Kahit ito ay real talk lang, sinasabi natin yung about sa pagbablog natin. So ganun talaga. Tsaka marami na rin akong pinanood ng mga tutorial kung paano ma-unlock, no? About sa mga setting-setting na yan o kung ano-ano pa. Pero dito sa YouTube, kung marami kang video na ina-upload, so marami ring magsusubscribe sa channel natin. At lalong-lalo dun sa mga sumusuporta, no? So thank you, thank you very much talaga. So hanggang dito na lang yung video natin. So thank you for watching at masayang araw sa inyong lahat dyan. At Happy New Year. Ayan mga kaibigan natin dyan. So ayan, shout out na dyan sa mga kaibigan natin. Ayan. Okay. So dito na lang yung video natin kasi kakape pa tayo. Thank you.